Oh.
Relax.
Oh.
Relax ka lang mag
Mm. forty-three, sir.
Akong bata.
forty-three. Saan kayo nakatira?
Sa Victoria.
Victoria. Anong masakit sa'yo?
Eto sir, yung kwan.
Yan, hinihilot ko din yan sa bewang niya kasi
Pag kapag kwan kasi, pag medyo matagal akong nakaupo or naka-kwan, medyo mahirap ng diretsong ganyan ba pag tumayo.
Ah, anong trabaho, sir?
O F W ako dati sir dun sa kwan, sa food industry ako noon.
Mm.
Sa Canada na Canada.
Sa? Canada. Ah, nag-abroad ka, sir.
Nag-kwan lang ako. Hmm.
Pagod, ano? Sa sobrang pagod.
Oo. Sa kwan kasi, diretso kasi trabaho dun. Uh, eight to twelve hours ang kwan.
Sige, sir. Try lang natin. Tayo ka. Tanggalin mo yung cellphone mo. Baka mabasag.
Ganun.
Harap ka dito. Ya, yan. Abutin mo yung paa mo.
Kaya
Ayan, masakit na.
kaya nung umaga, may mahirap ang ganyan yung kan, ganito eh.
Ah. Sige, sige. Okay. Upo ka na.
nagano kasi ng nag-agis ng punla sa bukid kahapon.
Ah, may bukid po kayo, may palayan.
Oo, pero nag, nag tumulong siyang nagsabog ng punla.
Relax. Mm-mm. Relax.
Kaya sabi ko nakatanim na, pumunta na nga tayo.
Oo.
Ay, ka, kaya. Relax lang.
Parang
Baba mo konti, sir.
ano?
Oh, relax ka lang.
Oh.
Relax.
Oh.
Oh.
Paano mo ako nakita, sir?
Ah, yung kapatid ko na nasa Taiwan, sir.
Oo.
Na kan, nakita na yata niya daw yung kan mo.
Ah, napapanood nila ako.
Na, na, eto kasi yung inaano, ito yung ako yung inaano kasi talagang hinahanapan nila ako ng
Page mo sa Facebook. May
Solusyon dyan sa frozen shoulder.
pag-aanuhan. Kasi yung po yung alag, yung anak nila, eh sobrang likot nga, mag-aapat na taon.
Mm.
Yan ang alaga ko.
Mm.
Kaya hindi mo maiwasan, yung pa naman, pag pinapatulog ko, ayaw niya na andun ako sa kabila, laging nandit, laging ganyan yung tagilid ko. Eh kung kamay ko, gusto niya na nandun sa dibdib niya.
Mm.
Kaya ngalay na ngalay na yung May nangalay itong balikat ko bago ko mapatulog.
Balikat mo. Ngayon, nagka-frozen shoulder ka tuloy.
Pag tinanggal ko, ay gising na.
Ngimay na.
Sir, ito. Sub lang.
Ngimay na yung ano mo.
Mm. May nangalay na ako no.
Relax lang po.
Mag-ina nga kayo. <laughs> Tagilid dito sa akin, sa akin.
Dito po, harap po dito.
Ah, relax ka lang. Iliyad mo yung katawan mo. Yan, okay. Relax.
Relax ka lang hanggang
Mm.
Hilot eh.
Kabila.
Katawan tinablot ko.
Oh, yeah.
Po.
Sir, dito lang. Hindi, hindi, ganyan lang po. Relax lang.
Higa, sir.
Baba niyo yung ulo, sir.
Baba mo yun. Yan, relax mo lang yung katawan mo.
Baba po.
Ganyan ka lang. Huwag mo yun. Higa, sir. Higa.
Baba ulo, sir.
Relax lang. Okay. Baba mo yung paa mo.
Bakit ikaw walang naglagto?
Meron konti lang. Yung isa nga kaya marami.
Relax lang, sir. Sir, relax lang. Relax lang.
Okay. Sige, tayo ka, sir. Tingnan mo kung masakit pa yung balakang mo. Pipilitin mo.
Hindi nga eh.
Ha?
Hindi, parang kan nga eh. Gumaan siya.
Hmm. Guminhawa.
Hmm.
Abutin mo nga ulit yung paa mo.
Medyo makan na.
Ah, mababa na.